Ma'am, kapusta po si Tatay okay, dito sa inyong paglala? Okay lang naman siya ngayon. He's not in the mood. Uh, naiirita siya sa puku niya eh. So, pinupit namin, pinahiram kami ng waranda ng male partner and pinupit namin ang tanyahan uh, ng mga And then he spent time yung pag ano ba, para hindi siya, parang dili siya haip. Para sa na-file. Oh, yes, yes, yes. Uh, spend time na in-nail file. And then, oh, yes, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate. Okay, so sabi niya, pag... Sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipacremate lang daw siya dito. Yung ashes na lang daw yung iuwi. Ah, uh, yun yung kanyang ano. You know. And then, uh, sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs> <laughs> hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, So, anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka. Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko, kung mumultuhin <laughs> kita o hindi. So, yun yung uh, discussion ngayon. How did you feel po nung nagganyan si Tatay ko Kami, nalulungkot ngayon. Yeah. No, Daming gusto na umiyak. Yeah. Uh, well, natural din naman na siguro yun sa 8 years old, no? Na mag-isip ng uh, ganon So, and um, mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes para nang magagawa yon kapag nangyari. Na. Are you prepared for that, Vice President? Ang <laughs> Ang objection ko lang is hindi nga ako pro-cremation, so ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilit na magpa-cremate siya, so, oh, uh, yan. Yeah. Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki very emotional pag nagkaganyan na si Tatay Tigong. Where do you uh, get the strength? Well, well galing din siguro kay PRD uh, diba, turo niya sin na ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak in fact, uh, nung isang beses na bumisita kami dyan na umiyak si Kitty ay pinagalitan pa niya na sinabihan niya useless yung mga lupa. Meron ba usang uh, request meanwhile? wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, ni-request yun and then yun lang naman the... yun lang, oh yun lang yung uh, request ah, kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman nabili niya naman po doon yes, nabigay ko naman yung Coke Zero but I think, ano eh, kasi hindi na ata siya ina ng Coke Zero so, nagsisikreto siya doon sa visitor's center yeah. uh oo, -oh. <laughs> <Nang, laughs> ng Coke, Coke Zero uh -oh. Nasabi mam ma ni Mam um, ma Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or? Hindi ko, hindi ko alam kung anong kaya ni Mama. Sinabi, eh, sinabi hindi ko alam kung anong napag-usapan nila uh, na mother ko. Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang uh, health. Pero sa nakita ko naman, hindi naman siya. Kumayat siya, sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya nanghihina. Ah, napansin ko kanina, although hindi ko na mention kasi medyo hindi na maganda yung mood niya. Maganda yung kutis niya. Ah. <laughs> Oo. Oh. Baka nagsira ba yung Lagi, ah, hindi ko nga alam eh. Maganda yung kutis niya, ha? Ah. Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So, you would expect na maglaylay ba? Hindi eh. Ma-tight yung, so, para siyang hmm. nag-ultera eh. hmm. <laughs> firm yung, tight yung kanyang dito, tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles, nandito lang sa noo eh. Pero ma'am, yung picture Parang dyan. Parang may skin care siguro sa loob na hindi natin alam. Ma'am, yung picture hindi na yun ganun siya kaalam? Oh, hindi na. Hindi Ma'am, ma would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse uh, through a picture? IPRRD PRRD, ma'am. We will ask the lawyers. Uh Oo, -oh, if that is even allowed. And then, we'll ask them to uh, take a photo kung i-allow. Uh, sa politika po, wala kayo pag usapan sa politika? Wala naman. Nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Nur Miswari is sick. Uh, he's in Davao City, si Chairman Nur. And then, sabi niya na ipaabot daw sa kanya yung well wishes niya. And uh, nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Nur Miswari and then yun lang ang nag discuss namin and one other the um, Bowen yon na namatay na uh, binanggit din ang uh, discuss namin and then of course yung ano uh, father ni mans friend kasi ni ano yon prd yun nag discuss namin dun. well, um, kailan po ang susunod yung nag bisita kita tomorrow uh, may bisita kami nakalimutan ko lang yung oras let me check kasi today is 1.30 to 3, no? Bukas is bukas ay alas dos, two to three thirty. Ay, sorry, Wednesday, no? Wednesday. So, uh, 3 to 4.30. 3 to 4.30. So, late tayo bukas po. July 9, no? Tama pa ito? July 9, yes. yes. 3 to 4.30. Hindi ba nag-work po yung usual charm ninyo sa kanya na pag nakikita kayo, he lightens up? Wala today eh. I think si sa <laughs> ata yung kinainisan niya eh. <laughs> ay, ay, nandito pala si Atty. Hi, Atty. Mansay. Atty. Mansay. Atty. Mansay. Hindi namin alam na nandito ka pala. Oh. Ay, okay. ay so nakapasok po si Atty. Mansay. Oh, kami yung partners today. Uh, -huh. oh, Kaya nga, I was about going to ask na si Mami Lizabeth. Oh, wala. Si Manasas na yun. So, I think si Manasas yung... <laughs> oh. <laughs> <laughs> Can I ask a question? Oh, a different matter. What's your uh, reaction to Alias Rene recanting his previous statements against you your father and uh, uh, Pastor Kibuloy, and now he allegedly said or actually stated na binayaran siya ni Senator Risa Ontiveros, uh, yes, that is a uh, very serious uh, ano, no accusation and it should be answered no uh, clearly kung ano ba talaga ang uh, nangyari. and uh, kung sa tingin ni alias Rene eh, na dapat siya ay mag-file uh, din ng kaso ay dapat uh, gawin niya din 'yon para nasasabi niya 'yon totoo sa loob ng korte at uh, nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din uh, ng korte nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly no uh, in fact Merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses no ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya uh, pinatirang ni uh, Senator Ontiveros. Is that uh, a reason for concern po na allegedly, eh, tanim ebidensya, tanim testigo, tapos meron siyang mga nakasama rin ng mga testigo na dadalhin dito sa ICC na posibleng tanim testigo rin. Oh, yes. Of course. Oo. Uh, in fact, sinabihan ko din ng uh, lawyer ni President Duterte no, no, na merong, meron nga ang gano'n na statement yung uh, witness against uh, Pastor Kibuloy na ngayon ay uh, nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na kasama, nakasama niya sa tirahan. Uh, mga witnesses ng ICC yung minsan po in-advise nyo si Kong Pulong to seek the speakership ano ang status na? ah oh, hindi ko alam sa kanya ah oh, hindi ko alam sa kanya kung seryosohin niya yung uh, suggestion ko uh, but uh, um, wala pa kasi akong balita kung anong um, mga gagawin niya wala kang balita kung sinong incoming speaker, incoming senate president wala akong balita with the senate and the house of representatives sa ngayon On another question, uh, ma'am, what what do you have to say or react to when 42 percent of Filipinos are not uh, favorable to the impeachment case filed against you, and 38 percent only agrees? Does does this mean that dapat I, uh, iba, ibasura na nila yung impeachment complaints with respect to on senators? Um. well siguro marami ang nakaka, marami sa ating mga kababayan no? naiintindihan kung ano yung ginagawa uh, laban sa akin at sa aming pamilya it's a uh, pure political persecution at uh, harassment uh, dapat bang ibasura? tingnan tingnan ang mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming um, mga solid legal arguments kung bakit dapat uh, i-dismiss itong Uh, impeachment complaint. Um, aabutan nyo ba ho yung first day ng uh, impeachment uh, pag uwi ninyo? Or wala pa kayo on the first day of the um, right after the right before the soda? Will you be home? Uh, hindi. Wala, wala ako wala pa ako. Right before uh, sauna. So hindi pa ako makaka-uwi. In any event, uh, nandoon naman na yung lawyers and they're continually preparing uh, the witnesses, our witnesses, Uh, for the impeachment and continually ano, gathering the pieces of the evidence needed. Last question po, no? may malubad ba sa berita na meron na rin sa copy kopya ng mga bank accounts nyo? Are you going to file legal action against those na kumuha ng mga bank statements niyo illegally? Hindi na, hindi na. La wala man ako pinakaila ng kaso. Lahat ng mga libelous na lumabas, wala ako pinakaila ng kaso. Lahat ng harassment na ano, ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang uh, galit ng uh, Diyos no kapag tatanong. Uh sa bank accounts inaantay eh, ko lang inaantay eh, ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na uh, yung mga question about sa bank, bank accounts dahil sa ngayon naman yun nga illegal yung pagkuha nila ng uh, information with regard to bank accounts and eh, wala akong obligasyon na sumagot uh, sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, uh, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh, through the ano na, through the public. Meron pa kayong tanong? Anyone? Um, Nag-ask na rin ako kay ano, opinion ni Congressman Colom. Uh, sa inyo po, opinion lang po sa bahay ni Tatay sa, sa ko as a lawyer um, kasi i think na acquire yung property during uh, sa live in nila ni Honeylet and uh, ni uh, PRD and so it is uh, uh ang status nun is co-ownership uh, kaya niya siguro niya ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwedeng maibenta yung uh, kay PRD and and um, depende na rin yon sa mapapag-usapan nila uh, dalawa ni Hanilet at na ni President Duterte kung uh, anong gagawin nila uh, sa bahay as a lawyer yun no know, as a daughter uh, iniisip ko lang kung paan, saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila kung uuwi siya ang Davao City so yun ang isa sa mga concerns namin pero mag-stay sa sky yun, may yung mga kulis na ganyan. Tapos mag-pull up. Tapos Oo, may, si may nabanggit uh, si mama na ano, na ganyan. Na pwede namang doon sa bahay niya. Ayun. Ayun. Well, sana. Uh, depende yun sa mapag-usapan ni Hanilet at uh, ni President Duterte. Kasi silang dalawa naman yung may-ari ng bahay. Ma'am Showbiz, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, Is there reconciliation in the office? Wala. Walang, re walang reconciliation. Ano lang, sabi ni mama, uh, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends. Uh, walang problema sa... Grabe, no? Hindi na oh. <laughs> pagmamahal. Kaya niyo yung ba yun? Kaya yun, ma? Ma'am, meron bang... Uh, Wala na siguro. Ano? Uh, parang... Uh, friendship yung kanila. Sport, Parang sport. Ano, ma ah, ma'am. Sport ang tawag dyan. Sport, Ay, malay natin. Baka ma'am niya, kasalan of the century paglabas si Tatay ligong. Mas maganda. Ah, uh, well... Hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila i Ikaw, flower girl, ma'am. Hindi <laughs> ko na i-yon. Anyone else? Hindi ko na i-advise. Yes, yes. Uh, hello po, Bipo. Uh, yes. Hi, from Jamie Integrated News. Uh, hindi ko po naabutan yung first part ng inyong uh, state ng inyong pahala pero gusto kong uh, tanangin kayo regarding din sa impeachment po muna kasi meron kong sinabi si uh, Senator Zubiri na uh, which hand daw po yung uh, impeachment trial sa inyo pero meron pong uh, uh, Remark na bang si uh, Isa si Congresswoman Kalima, ang uh, sabi po niya, unfair daw po na sabi impeachment, witch hunt dahil daw sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment ninyo doon sa mga pahayag na yun? Na witch hunt daw po yung impeachment and then wala rin po basihan yung pag-witch hunt na yun? Uh, ayoko na lang sumali siguro sa sagutan no? ni uh, uh, Delima at ni Senator uh, Zubiri. But uh, matagal ko naman ang na sinasabi. Uh, nakikita din naman na tao, ng mga kababayan natin yung timelines No, kung paano sila umabot uh, sa impeachment at um, alam naman natin na ano talaga ito. This is a race for uh, the presidential elections of uh, year 2020. Meron ba mensahe at aming pinakamamahal na Pangulo Rodrigo Duterte para sa tao kaya? Sabi niya kanina, no guts, no glory daw. So, yun Yana, na. Narinig niyo yan, kailangan ng guts. No, as, that's as, uh, no Yori. Yeah. Thank you. So, VP, bang uh, mensahe para, para sa, para sa mga kababayan natin? Oo, uh, unang-una, lagi talaga pa ulit-ulit ay ang aking pagpapasalamat. Siyempre, nagpapasalamat ako na sa inyo, no? Dahil sa pagpapakita ninyo ng uh, suporta ah, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Actually, nagtanong din siya kanina, sabi niya, may, may, may tao pa ba sa labas nag-aantay? Sabi ko, Oo, meron. And uh, yung isa, nakasama namin sa boss. Uh, Tiga maha plug, late eh. Si ma'am. ah uh, Kinakanta ko sa kanya. And napangiti siya. Um, tapos, yun. Pagpasalamat kami sa so, nag nagdadasal. Nagpapasalamat kami. Sobrang dami nun. Uh, kamakailan lang nakatanggap ako ng perpetual mask card para kay dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. So may gulingin ng ganun para sa kanya. At um, yung nandyan pa rin yung taong bayan uh, patuloy yung kanilang uh, suporta at pagtitiwala kahit na sobrang dami din yung nung paninira pabuhay po kayo dito. Yeah. Ma'am, additional question po kasi nabanggit niyo po yung kahapon po tayo sa interview ni Atalino na skin and bones na rin po yung, yung itsura po ngayon ni former president. Uh -huh. Meron po ba itong kumbaga parang uh, medical condition or para meron po bang binanggit yung mga doktor dun sa loob ng tulungan kung ano po yung uh, condition or kung meron nga po pang condition si former president at bakit ganun po yung naging katayuan niya for the past 3 months kung ano nung dito sa Francisco. Oo, oh, nabanggit ng mama ko, no, na skin and bones uh, siya, and uh, nag-elaborate ako kahapon kung anong ibig sabihin, no. Uh, sobra yung kanyang pagpayat. Yung, yung nakikita ninyo dyan ngayon, hindi, hindi na siya ganyan at all, no. Um, mukha siyang may sakit, pero clearly, wala naman din siguro siyang sakit kasi wala namang sinasabi na urgent uh, yung medical officer uh, sa amin. Uh, sa so tingin ko lang, yung weight loss niya ay dahil posible uh, yung una-una loss of appetite dahil na ano, hindi siya sanay sa pagkain. At uh, pangalawa, baka din kasi kinokontrol nung uh, A uh, medical officer yung kain niya. Kasi diabetik si, ano eh, uh, Pangulong Duterte. Uh, so, kahit po yung sa, uh, sa prosecution naman po, naglabas na po siya ng uh, or nagdagay na po sa defense yung 12 batch ng evidence. Dapat usapan niyo na po ba ito ni Attorney Kaufman kung ano pa yung magiging susunod na hapang dito sa sa mga dokumento na binigay po ng prosecution. Malamang pag-uusapan nila uh, kasi kakapasok lang nung lawyer, no? Tsaka yung uh, assistant niya doon sa loob na yun. So malamang uh, papag-usapan nila yon uh, sa case. Meron po kayong access din sa document? Nakita po Wala. Uh, yung access ko ay pareho lang sa lahat. Kung ano yung nakapublish uh, sa ICC website, yun lang din ang nakikita ko ng mga documents sa case. Ma'am, they have... I'm sure. Uh-oh, I'm sure he is given ano, the medicines he needs uh, dahil merong ano uh, medical officer uh, in charge doon sa kanya sa loob. Hey, ma'am, do you have time for photos? Oh, okay. But okay. oh, okay. so and so so salamat line na ah. lang. Thank you Thank you. first time.